Tayo ba ay ipinagbebenta? Ipinagpapalit? Ipinagbabanta? Nasa dugo talaga ang katiwalian sa politika natin. Sa mga Estrada, kay Joseph Erap, kay Jinggoy, ano ba talaga ang usapan sa likod ng yaman at kapangyarihan? At bakit parang palaging may kutsilyo sa likod ng bawat proyekto, bawat boto, bawat pangako? Kung gusto mong marinig ang malupit na katotohanan, kung gusto mong malaman kung sino ang tunay na magnanakaw, mag-subscribe ka na, mag-like, i-share, at ipanalo ang video na ito sa newsfeed mo. Simula na tayo. Joseph Erap Estrada, ang ama ng katiwalian. Si Joseph Erap Estrada. Mula sa matipid na pangako ng masa, maging hari ng EDSA, ngunit sa likod ng ngiti, may nagigising na tanong, saan napupunta ang pera ng bayan? Noong 1998, nangako, trabaho, reporma, pagbabago. Ngunit hindi naglaon, lumitaw ang mga issue, jueteng, tobacco excise anomalies, shares sa Bell Corporation, mga lihim na bank accounts. Impeachment. Meron. EDSA 2. Nangyari. Plunder conviction. Sigurado. Hinarap niya ang hatol ng korte. Reclusion perpetua ang hatol. Pero teka, pinatawad siya. Bakit? Sino ang nakinabang sa executive clemency? Sino ang nagsabing hustisya ay may deadline? Erap, ama ng politika, ama rin ng katiwalian. Jinggoy Estrada, anak ng katiwalian. Ngayon, ang anak. Jinggoy Estrada. Sinasabi niyang iba na, pero maliwanag ba ang binago? Napasok sa Senado. May posisyon. May boses. Pero may PDAF scandal, ghost NGOs, pork barrel, pera ng bayan. Noong Enero 2024, plunder charges, inalo ni Jinggoy. Acquitted dahil sa reasonable doubt. Pero hindi nakatakas sa bribery, direct bribery at indirect bribery. Hatol, taon sa likod ng rehas, disqualification, milyong perang multa. At ngayon, may bagong tukso, flood control project scandal. Testigo ng kickbacks, 30% sinasabing ibinabalik sa mga senador. Bidding na tila pekeng pelikula. Sino ba talaga ang nakikinabang sa baha ng bayan? Jinggoy, parang nahuhulog sa yapak ng ama. Pero may twist, may laban, may duda, may mamamayan na nagbabantay. Ang bagong dugo, flood control scandal. Hindi pa nakakawala sa dilim ang PDAF case, taasulo na naman ang bagong usapin, baha, flood control, pera, panloloob. Base sa testimonya ng isang dating engineer ng DPWH, may mga senador na raw tumatanggap ng hanggang 30% kickback mula sa proyekto ng flood control noong 2024.
3. Kasama raw si Jinggoy Estrada at Joel Villanueva. May mock bidding umano, mga kontraktor na diskayaw, na tila gawa lang para sa papel. Ang mamamayang puro baha pag-ulan, ang kalsada lulubog, level ng tubig tataas hanggang liig, pero ang pera, nagamit ba? O di kaya nasa bulsa ng mga may kapangyarihan? Habang baha ang lansangan, nasaan ang perlas ng hustisya? Erap versus Jinggoy, krisis ng pagiging katiwali. Pareho silang Estrada, pareho silang gumagamit ng pangalan, kapangyarihan, impluensya. Pero may pattern. May paulit-ulit. At ito ang mga nakakatakot na pagkakatulad. Kapangyarihan at mga proyekto ay katumbas pagnanakaw. Kada may proyekto, mayroong kwento ng ghost, kickback, pork barrel, bribery. Yung sistemang walang accountability. Sandiganbayan hearings. Impeachments. Acquittals. Pardon. Delay tactics. Pero sino ba talaga ang napipitol? Ngunit may malaking pagkakaiba. Erap, bilang pangulo, mga malalaking kapangyarihan, Jinggoy, senador, may limitasyon, pero hindi pumipigil sa anomalya. At si Jinggoy, nakikita mong paulit-ulit ang takbo ng ama, parang na-scroll sa DNA niya ang katiwalian. JV Ejercito, ang iba sa pamilya. Ngunit hindi lahat sa Estrada Dynasty ay pareho ang landas. Si JV Ejercito, kapatid ni Jinggoy, nasa gitna ng sariling usapin, ngunit hindi pa man ganoon kalalim ang mga kaso. May apunta, may batikos, ngunit mga kaso na madalas na hanapin ang ebidensya at madalas na dismiss o ma-acquit dahil sa lack of proof. May panig na naniniwala siyang nagiging biktima rin siya ng political na payback, na ang pamilya, ang pangalan ni Erap at Jinggoy, ay ginagawang kasing bigat ng prinsipyong moral ng politika. Maraming Pilipino ang naghahangad ng leader na hindi parte ng usapan ng katiwalian, na hindi nakakabit sa mga pork barrel, panunuhol, kickback, NGO scam. Si JV ang posibleng simbolo ng pagbabago, kahit sa loob ng isang pamilya na tila hinaluan ng dugo ng katiwalian. Sino ang may sala? Sino ang susunod? Tayo ba ang biktima? Oo, tayo ba ang dapat magtanong? Oo din, dahil sa bawat araw na lumilipas, may ulan, may baha, may taong nagugutom, may pasilidad na di tapos, may pondong di malinaw. May senador na nakakulong sa bitag ng propaganda, may pangakong basta makaalis sa korte. May isang sistema kung saan ang hustisya ay parang mailap na ibon, lumilipad kapag hinahabol, nawawala kapag kailangan. Kahit sino ka man, isang mangingisdang nawawala ang bangka, isang magsasaka na walang irigasyon, isang estudyante na walang maayos na paaralan, may karapatan kang magtanong, sino ang tiwali? Kung gusto mong malaman pa, Jinggoy Estrada Flood Control Scam, Joseph Estrada Plunder Cases jueteng, PDAF Pork Barrel Judgment 2024. JV Ejercito vs Jinggoy Corruption Cases. I-comment mo sa ibaba, alin sa kanila ang sa tingin mo ay pinakamalaking nakawin ng bayan? Sino ang dapat huriduhin? Sino ang dapat makulong? Huwag lang manood, kumilos. Mag-share ng video na ito sa Facebook, Twitter, TikTok, latagin mo sa mga kaibigan, pamilya, dapat malaman nila ito. Mag-subscribe na rin para sa susunod kong video na bubuksan ang lahat ng mga record, lahat ng dokumento, lahat ng sinasabing lack of proof. Tandaan mo, hindi tayo magsasabing ito na lang kung may nakikita kang katiwalian. Hindi tayo mananahimik basta ang panalangin natin ay hustisya, hindi pakitang tingin. Sa sagot ng tanong na kung nasa dugo ba ang katiwalian? Mukhang oo ang sagot. Pero nasa utak din natin, nasa puso natin ang kakayahang baguhin. Huwag isuko, huwag tanggapin. Ang bayan mo. Ang boto mo. Ang katotohanan. Mag-subscribe, mag-share, magkomento. Gawin mong palaganapin ang video na ito. Para sa hindi lang sa atin, kundi para sa lahat. Salamat sa pakikinig. Hanggang sa susunod. Manindigan tayo.